Ayon sa pinakahuling tala mula sa Embahada ng Pilipinas, humigit kumulang sa 200,000 na mga Pilipino ang nagtatrabaho rito sa Singapore. 60% ang mga professional at mga itinuturing na skilled worker, samantalang 40% naman ang mga domestic helper. Kabilang sa kanila si Jocelyn Estrella.
Isa po akong yaya at round helper.
Ayon sa kanya, sa loob ng 6 na taon ay sinikap niyang makaipon para sa kanyang pamilya.
Hirap po dahil minsan yung Sunday na iyong ilalagak, ginagawa mo pa para kumita ng extra.
Sa panahon ng iba't ibang problema at mga kalungkutan, lalo na sa kasagsagan ng pandemya, dumating naman ang magandang pagkakataon para siya ay magkaroon ng matibay na pag-asa. 2 taon ang nakaraan nang siya'y naging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Ang naging pagbabago ko po bilang isang Iglesia ni Cristo ay naging prayerful, naging active po sa pagsamba, at nagkaroon ng disiplina sa sarili. Natuto ng sumunod sa mga aral ng Panginoong Diyos.
Bilang bagong kaanib sa Iglesia, ito ang unang beses na siya'y makadadalo at makapag-aanyaya ng mga bisita sa isasagawang Care for Humanity o Lingap sa Mamamayan.
Nag-usap po kami sa isang lugar na magkikita kami para sabay-sabay po kami pumunta dito.
Excited kasi siyempre pag maraming tao, masaya. Palagi kasing nag-iisa sa bahay.
Mula sa iba't ibang dako ng Singapore at Malaysia, nanggaling ang ating mga kababayan.
First time niya ako inimbita ng ganito. Para sa akin, wala naman masama kako is about God. So sabi ko, okay, wala naman akong ginagawa pag nag-o-off. Kaya sabi ko, sige, <laughs> sama ko.
First time ko pong mag-attend and masaya po at nakakagaan ng feeling, lalo na yung marami kang makikilala at the same time, masaya yung experience.
Naikwento rin nila sa amin kung paano pinaghandaan ang okasyong ito na isinagawa ng linggo.
Sa amin po, mga domestic helper, talagang happy po kami pag Sunday, mag-meet with the friends. Pero ako po, isang beses lang po sa isang buwan. Pinag-pray ko po na sana payagan ako. Kagabi po, nagpaalam, "Sir, I go out ah." Okay. <laughs> Oh, I said, "Thank you, Lord." <laughs> Thank you.
Usually Sunday is my community day. Nakaka-overwhelm. Sa pagpasok mo pa lang, sa pagdating mo pa lang sa event, nakikita mo na kung gaano yung unity ng bawat isa.
Masaya po sila na wini-welcome yung mga bagong guest po nila. Mababait po sila lahat.
Dito ko nakita yung maraming kapatid, maraming friends na nagbabatian kahit hindi kakilala. Especially pag magkakilala pa kayo lalo. Ganun yung closeness nila.
Ito rin ang reaksyon ng mga panauhin na nagmula sa iba't ibang nasyonalidad.
They are very welcome and so nice, so friendly. Yeah, I just feel like family with them.
All people will very caring, very nice. I am very happy to see all friends and everything. I'm more and more happy.
Nakakatulong po ng malaki sa amin dahil marami pong laman, mga pang-essentials, tapos yung pagkain po, talagang nabusog naman po kami. <laughs>
Really good, good. The people are serving food and everything good, very, very nice. I eat ready food also very nice. Yeah, thank you. Thank you so much.
Ang lingap sa mamamayan ay bahagi ng isinagawang pastoral visitation sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Hindi ko expect na ganito karami tao kasi first time ko talaga mag-attend ng ganito.
Masaya po ba kayo?
Masaya.
Gusto ko rin po silang ma-invite, makapakinig ng dakilang aral. Lalo na po sa panahon ngayon na pinangunahan tayo ng ating mahal na kapatid, ang Ka Eduardo V. Manalo.
Sa pagtitipong ito, ang pangunahing nilingap at ipinagmalasakit ay ang buhay espiritual ng mga dumalo upang patuloy rin silang magabayan sa pagiging mabubuting mamamayan.
Siyempre, first time ko pong maranasan na nandito po si Ka Eduardo. Extremely happy po. Dahil nga po sa presence ni Ama, na-feel ko talaga yung saya.
Sa narinig po namin kanina, yung mga problema po natin, ipapasa Diyos po natin kasi yung lahat ng pagsubok po dito sa mundo, hindi po tayo nag-iisa. Panginoon lang po ang makakatulong sa atin.
Gumaan yung pakiramdam ko, naging happy, na-bless talaga.
After the church stuff, like, I feel better because I was having a problem before, and then this one I like think really bring me lighter.
Sa panig naman ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, isang malaking biyayang espiritual na makabahagi sa okasyong ito.
I think that Brother Eduardo, he cares a lot for us. That's why he wants everyone, especially the guests, he wants them to be safe. That's why the lesson was taught to them that they have to be a member of the Church of Christ in order to be safe.
And as a youth member, we feel all cared for.
Ipinagpapasalamat ng mga dumalo ang masasayang alaala. Higit sa lahat ay ang panibagong inspirasyon mula sa mga aral ng Panginoong Diyos na kanilang pinakinggan.
Nararamdaman po namin yung pagmamalasakit.
Nararamdaman ko yung malasakit para sa amin, para sa atin lahat.
At dahil sa kanilang mga naging karanasan dito, maging sa mga naunang aktibidad ng iglesia, narito ang kanilang tugon kung muling maaanyayahan.
Yes na yes, 100%. Pag po meron pong nagyaya.
Sure. <laughs> Yeah, why not? Kasi maganda pong experience, lalo na nasa ibang bansa.
I'm truly happy to be part of this event. And of course, I'm looking forward to get more inspired and other people to be inspired as well in attending this kind of event.
Yeah, sure. Again, if you invite my friends, I will come back.
I feel better, that's why I come again.
I want to learn and want to know more about the Church of Christ. So I think this is the more I get to know more, the more I can get closer to the God.
Nakita ko, nasa puso nila si Lord. Nakagitna lagi sa kanila. Binibigay niyo yung sarili niyo para sa Kanya. I hope na magawa ko yun na katulad niyo. Yun! Yun yun. <laughs> Naiyak ako.
Hindi lang po ako uulit. Forever na po ako dito.
Mula po rito sa Singapore, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Thank you po sa Iglesia ni Cristo.